Baka matulad ka sa iyong ama.
Iyan pa ang isa, Father. Napapansin ko, para bang wala nakakaalam sa pagkamatay ng tatay ko. Iniisip ko tuloy, para ba napagkakaisa ng pamilya namin?
Hindi naman siguro, iho. Huwag ka mawala ng pananalig. Ang Diyos ay hindi natutulog.
Masyado kang nervyoso, Antero. Kaya nga pinili kita na lumaban ng pagkabisi alkalde. Dahil alam kong pakikinabangan kita. Eh ano kung dumating ang anak niya sundalo? Ano ba naman ang kaya niyang gawin?
Marami, Senyor Santarina. Kung pangangatawanan niya.
Paano mo nasabi yan?
Hindi naman ho siguro ngayon. Ang ibig ko hong sabihin, para sa isang sundalong malaki ang karanasan, hindi kaya siya mag-isip kung paano namatay ang kanyang ama.
Pabayaan mo siya mag-isip. Nasisiguro ko sa'yo na hindi niya malalaman ang hindi niya dapat malaman. Ang alalahanin mo ay ang darating na eleksyon. Kung gusto mong manatiling alkalde, pangalagaan mo ang kandidatura ko sa pagkagobernador.
Hindi ko nakakalimutan ang utang na loob ko sa inyo, Senyor. Sa parteng yan, maaasahan niyo ko.
Eh ano pa pinag-usapan natin? Maginuman na lang tayo.
Hindi masama ang maglingkod sa bayan. Tinitiyak kong isa yan sa mga panaginip ng ama mo bago siya mamatay para sa iyo. Ang magiging problema mo lamang dyan ay ang kasalukuyang takbo ng panahon, lalo na dito sa ating bayan. Hindi siguro lingid sa iyong kaalaman na magmula nang mamatay ang iyong ama, hindi na mapakali ang ating mga kababayan.
Yun na nga ang iniisip ko, Father, eh. Baka sa batang edad kong ito, hindi ko magampanan ng mga responsibilidad.
Kung yun lang inaalala mo, hindi na problema yan. Pagtutulungan na yan ng ibang tagapagtaguyod ng bayan na mapagkakatiwalaan mo. Ngunit, ang pangamba ko lamang, baka matulad ka sa iyong ama.
Iyan pa ang isa, Father. Napapansin ko, para bang wala nakakaalam sa pagkamatay ng tatay ko. Iniisip ko tuloy, para ba napagkakaisa ng pamilya namin?
Hindi naman siguro, iho. Huwag ka mawala ng pananalig. Ang Diyos ay hindi natutulog. Doon sa isang suliranin mo, pag-isipan mo, hanapin mo sa iyong kalooban kung totoo ngang handa ka na magsilbi sa ating kababayan.
Oo, Father.
Talaga bang hindi na magbabago ang isip mo?
Hindi na siguro.
Anong sabi nila?
Ano pa? Siyempre, tutol ang tatay. Eh ikaw, akala ko ba susunod ka sa nanay mo sa Amerika?
Para ano? Hanapin ko tatay ko. Bahala ng nanay ko doon. Masaya naman ako dito eh. Kailan ba ang alis mo?
Hindi pa ako sigurado eh. Pero kahit anong oras, pwede ako umalis.
Sabi ko na nga ba eh, dito kita makikita eh. Ano ba naging problema mo? Bakit bumalik ka dito? Hindi ka nagpaalam nung umalis ka. At naghintay ako. Kahit isang sulat, wala akong natanggap.
Hindi ko iniisip na makakabalik pa ako rito. Mahirap ang buhay ng sundalo. Lagi nakikipagsapalaran ng buhay. Ayokong umasa ka. Ayoko kita masaktan.
Bakit ba lagi niyong iniisip na kami mga babae madaling masaktan? Kahit hindi ka nagpaalam, naghintay ako. Hindi ka man magbalik, maghihintay pa rin ako. Alam kong iniisip mo, Romano. Sana wag mo namang...
Gusto ko na manahimik. Pero inuusig pa rin ako ng katarungan.
Katarungan?
Sa tingin mo ba, matatahimik ako hanggat di ko nalalaman kung sino pumatay sa tatay ko?
Romano, natatakot ako.